Hey guys, kundi ni nilupdo kay Bril, magapuputo tisilo na. daw. yung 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 nga Bado. Are you? pang valentines. yung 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 Mag-hit ni Red. Mag-order na lang talaga ako. Gorder talaga ti Shopping on. Di masarakan ta ka, Red. Red, wala ka nag-inig. Hingga na, mulag ka na. Mulag ka na. Saan <laughs> na kapapapa? Regata. Dati kami regata, guys. Oh. Biro kami ti Kulere, na pang ano ni April, tawag dito, pang party. Pulo ka? Mm -hmm. mm -hmm. okay. okay. Lagpili ka ha, nagbibidyo ako lang. Nagbiro ka sa balay. Bye guys. Biro kami pati sa balay.